Pag-uusapan ho natin ito. Ayan. Alam ko po naka-experience din ho kayo ng ganyan. Mga maikling bunga, <laughs> medyo mataba nga lang ito sa ano, pero maiksi tsaka walang laman. Minsan mahaba siya pero walang laman. Ito naman may laman <laughs> pero maiksi. <laughs> So ano ba yung, uh, mga solu-, uh, ano ba yung dahilan nito at ano pong mga solusyon? So kung kayo po ay nakaranas ng ganito, uh, huwag nyo pong i-skip ang video na ito dahil uh, i-discuss po natin ang dahilan at mga tumpak na solusyon. Especially po kung inyong setting ay backyard setting para po sa pamilya. Okay, pwede rin po sa mga commercial. Pakinggan nyo rin po yung ating sasabihin. Ayan, so wag, hindi na po tayo patumpik-tumpik pa. Number one po na sanhi nito ay ang kulang sa pollination. Ayan, pollination. Nangyayari po, ang pollination po ay ang pag, uh, kumbaga, kung sa tao ay ang yung sperm cell at ang egg cell ay nag-unite or nag-meet, nagkakaroon po ng bunga. O, dito din po sa tanim, ganyan po nangyayari yung ating pollen grains. Yan po yung sperm, tsaka may ovaryo din po yung ating, uh, ating uh, flower. So sa case ng sitaw, ang kanyang uh, male and female ay hindi po separated. Nandyan lang po sa loob dyan. Yan, yan, nasa loob lang yan. Uh, yung pollination po sana nito ay mataas kasi self-pollinated po siya. Pag sinabing self-pollinated, uh, na, sil, uh, uh, nandyan na sa loob yung lalaki, nandyan din yung babae. <laughs> So, uh, may freedom na sila na mag-pollinate from each other. Pero in some cases, na, nangangailangan pa rin ho ng tinatawag na cross-pollination. Malaki rin po yung percentage ng cross-pollination na nakaka-apekto din sa productivity ng sitaw. At ito po ina-accomplish ng ating mga bees and other insects, na especially po yung bees talaga, no, na, na, na insekto. Hindi po siya nakakasama sa ating halaman, pero mal- malaki po yung naidudulot niya. Na, uh, na tawag natin doon ay mga beneficial uh, organism. Okay, beneficial insects. So ang, ang nangyayari din po is uh, sobrang lamig or sobrang init, no, habang namumulaklak siya na timing na umulan. So kasi po kung mangyayari kung umuulan, uh, yung tubig uh, somehow pumapasok doon sa loob, nababasa yung ano, parang pulbos kasi yan. So pag nabasa yan, uh, mahirap mag-pollinate. So pag sobrang ulan, sobra ring init, nakakaapekto din ho yun. Uh, ma, ma, ma-observe natin na pagka grabe yung ulan, uh, next na pamumunga niya, ma-affected na ho yun. Kaya uh, doon din ho tayo mag-base ng ating uh, uh, mga observations. So solusyon po ay magta- magtanim tayo ng mga flowering plants sa gilid. Ang halimbawa niya, mga cosmos, mga zinnia, sunflower. Ayan, so dadami po yung mga bees natin. And then iwasan din po yung pag-spray ng pesticide sa umaga. Gawin tuwing hapon. Kasi pag nag-spray tayo ng pesticide sa umaga, dyan po na time na nandyan yung mga pollinators natin. So yung pollinators natin posibleng maapektuhan. Kaya mas maganda rin tuwing hapon or late afternoon.
Then gumawa tayo ng mga, pero depende lang ho kung kaya ho ninyo. Uh, ganito po, no? Uh, mga hand pollination, i-shake-shake lang po natin. Shake-shake na ganyan, nakaka-improve na ho yan ng pollination sa loob. Ayan. Okay, shake, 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 shake. Okay, kasi yung mga pulbos nakaka, nag-ano, nag, uh, nagwawatak-watak dyan sa loob, kaya na-encourage din natin yung pollination. So pwede natin gawin kung <laughs> masyado kayong masipag. <laughs> Shake, shake, shake. So yan po yung number one na reason kung bakit maliit at walang buto yung ating uh, uh, tanim na sitaw. Number two is kulang po sa abono ang ating tanim, lalong-lalo na sa potassium, phosphorus, calcium, tsaka boron. Ayan. So ito po yung mangyayari pag hindi po tayo nag-supplement ng abono, both sa buto, sa roots at tsaka yung tinatawag na foliar. So mahirap po yung seed development pagkakulang ng potassium at calcium. Sila po talaga sa tinatawag na na reproductive, no? Reproductive na metabolism ng ating tanim. Ayan. So ang boron naman po ay importante para sa pollen grains. Ayan, sa health ng pollen grains. Kaya boron, calcium, phosphorus, potassium. So ang, ang pwede natin gawin doon kung merong marami ng ganito, mag-abono na po tayo ng triple fourteen. So every two weeks okay na ho yan. Every two weeks, uh, idre, ang tinata ang, yung tinutunaw sa isang balde ng tubig tsaka isang lata ng tinapa na abono, yun po yung common na ginagawa tsaka idilig sa ating uh, halaman. Pero ang ginagawa ng iba every weeks. For every two weeks okay na ho yan. Uh, ikaw na lang po yung mag-experiment sa iyong mga tanim. Kung okay na yung two weeks, kung kulang pa rin, meron pa rin mga cases, uh, pwede nyo hong dagdagan yung inyong pag-abono. Tsaka yung tinatawag na boron ay foliar ho yun. So pag bumili tayo ng foliar fertilizer, may kasama ho yung calcium and boron. So humanap po kayo ng foliar fertilizer na may label na may calcium at saka boron. Ayan. Then, uh, kung ito po yung pinaka-sustainable, dagdag ho tayo ng organic matter sa ating lupa. Dagdagan ho natin ng organic matter. So gagaya nito, pwede tayong mag-mulching. Uh, yung mga na grass cut ko na damo, uh, nilalagay ko lang doon. So green pa kasi kaninang umaga ko lang ginawa. So pwede natin gawin yan uh, to increase uh, nutrients sa ating halaman. Number three, ang water stress naman po ay siyang uh, pwede ring maging dahilan kung bakit may maliliit na uh, sitaw at saka walang buto. Uh, sobra o kulang na tubig. So kasi kung maraming tubig, nalulunod ang ugat at uh, Kung sobra ang tubig. So, ang nangyayari ho dyan, uh, hin-, uh, ang ugat naman po yung naapektuhan. Uh, yung ugat ay hindi masyadong nakakagalaw, nakaka-function ng maigi pagka waterlog po yung soil. Tsaka, uh, yung kulang naman po sa tubig, of course, yung tub-, uh, yung nutrient kasi before siya ma-absorb ng halaman ay natutunaw siya sa tubig. Ang tawag doon ay dapat naka-ions siya, ionic form before siya ma-, ma-absorb ng ating halaman. Kaya kung kulang sa tubig, don't <laughs> expect na maganda yung iyong mga tanim pagka tam-, tamad ho tayo magdilig. Mm-mm. So solusyon, dapat magdilig tayo sa ugat. Okay? Uh, do, uh, iwasan natin, nating magdilig sa dahon, na nababasa yung dahon. Okay, sa ugat ho talaga. And then, panatilihing basa yung lupa pero hindi babad. Okay, ulit, basa pero hindi babad. So, magagawa lang ho natin yan pag medyo elevated yung ating tanim, medyo naka-elevate siya, hindi siya depressed. Kasi pag depressed, yung tubig ay na-stuck dun, waterlog na naman siya. Pero kung sobrang taas naman yung ating plot, hindi naman ho maganda kasi madaling na-drain yung lu-, yung tubig. Kaya yung recommendation namin sa TESDA, kung kayo ay nagte-training sa TESDA, yung, uh, yung plot ay standard niya ay ten inches. ten inches siya. Okay, and then, very important again, mulching. Mulching is very important sa pag-maintain ng lupa para hindi siya masyadong basa at hindi din siya masyadong tuyo. Okay, maintain lang po yung lupa. Mulching, again, mulching. Then last is yung drainage system sa paligid. Dapat mayroong mga kanal na dyan na dumadaloy yung tubig pagka may ulan at hindi na stuck sa iyong taniman. Drainage, very important, drainage. Okay, number four. Ang ito naman pong number four ay tinatawag na temperature stress. Okay, temperature stress. Pagka sobrang init or sobrang lamig, ay hindi po, ah, maganda yung tubo ng mga pods natin. Ito po do yung, yung resulta niya. Okay. Ah, last pero medyo hindi ito ano, ah, common, ah, in, na causes kasi para sa akin yung number one na cause talaga is yung number two at saka yung number one. Kaya nga inuna natin yung lack of pollination at saka yung nutrient deficiency. Yun talaga. Pero itong number five, medyo hindi na talaga to siguro, pero posible rin. Ito po yung tinatawag nating mga pests. Anong mga pests? Aphids, thrips, and, uh, other, uh, insects like pod borers. Pero pinaka-common talaga is, uh, aphids, no? Maghanap nga tayo ng aphids kung merong aphids. Kasi pag may langgam, may aphids eh. Okay, aphids. Walang aphids. Oh, walang aphids kasi naulanan sila. Bakit walang aphids? Maraming <laughs> aphids dito eh. Okay. Wala tayong aphids. Hmm. Teka, teka. Maghanap tayo ng aphids. Wala akong makitang aphids. Are, dito, dito, dito. Ayan. Alis muna kayo.
Ayan, ewan ko kung makita nyo, oh, may pakpak na oh. Kasi yung ants tsaka aphids, mute, may mutual sila. <laughs> Mutual relationship. O yan oh, may wings na oh, yung aphids oh. Oh, natubuan na ng wings. Kasi, uh, pero sa ilalim yan oh, wala pang wings. Oh. Inalagaan sila ng mga langgam. Mm-mm. Kasi meron silang mutual benefit from each other. So yan din po sometimes ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga maikling bunga. But I think in this case, hindi ito, hindi ito dulot ng peste. Ito po ay kakulangan ng abono tsaka uh, pollination, I mean, pollination tsaka yung, yung issue talaga dito. Kasi paano mo naman malaman between pollination issue and fer- fertilizer issue? Pag fertilizer issue, halos lahat sila affected. Oo, halos lahat sila kasi even eh. Oo. Pero pag pollination issues, usually yung kanyang effect ay isolated cases mo, para isolated cases parang sa ano ah, krimen. <laughs> Isolated lang. For example, ito po, pollination lang ho ito, issue. Ayan. So I hope po nakatulong ho tayo sa inyo uh, sa pag uh, sagot sa tanong na bakit uh, maikli ang bunga ng ating sitaw tsaka uh, konti lang yung buto niya. Maraming salamat po and God bless.